One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. My gosh, ang bilis ng araw, no? So, ngayon Wednesday na, tapos bukas ay Thursday na, then the next day, Friday na, then Saturday na. So, ayan, inaabangan nga natin sa 24 dahil ang Miss Grand Philippines. Ayan na, malalaman na natin kung sino nga ba magiging kandidata dyan. So, are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako dyan. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming, maraming, maraming salamat, guys, sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre, sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. At syempre, sa lahat naman na makasolid na makamamasam dyan na talaga naman, my gosh, nakakataba ng puso ang pagmamahal at suporta ninyo. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So ayan nga guys, para sa una nating chika, press conference ng Binibining Pilipinas. Ayan nga, sa mga naghihintay. Dahil ngayon, finally ito na, may schedule na sa kanilang press conference na magaganap nga bukas ng alas 3 ng hapon sa Novotel Manila, Monet 2 Ballroom. So ayan na, bukas na ang kanilang press con. Di ba ang bongga? Diyos ko, talaga naman masasabi ko, nakaka-excite dahil syempre, once you are binibini, you're always a binibini. <laughs> Di ba, Christine Ann? Syempre, ang hinihintay natin dyan, yung mga pambato ngayon taon na to ng Binibining Pilipinas, kung sino nga ba ang mga nagagandahan. Ang balita ko, ang kanilang coronation night ay magaganap next month na din. Oo. And then, ayan ang una nilang press con. At ito nga, syempre, ang una nilang ganap. At syempre, excited tayong lahat para makita ang kalibre ng mga kandidatang sumasali dyan. So, excited dyan si Christine Ann Perez for sure. So, yon. So, good luck sa mga girls at good luck sa mga Bagong kokoronahan na Binibini Queens, di ba? So, hindi ko alam kung ilan ang corona dyan, but yun yung abangan natin. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, mga reyna ng Pilipinas na nanalo sa international pageant, nag-guest nga kay Tito Boy. Ito ay si Miss Eco International at saka si Reyna Hispanoamericana. O, di ba? Ang bongga. Si Dia Mate at saka syempre si Alexie Brooks. O. So, yun, hindi ko pa siya napapanood, to be honest. Pero, yun nakita ko, ay wow, may ganito. So, syempre, natuwa ako. <laughs> Di ba? Kasi, Diyos ko, dalawang queens from international pageant ang nag-guest ni Tito Boy dito sa Fast Talk. <laughs> O, di ba? Kasi, bihira iyan na mangyari, <laughs> di ba? So, yon. So, I'm so happy and excited ako sa makikita ko dyan sa Fast Talk na yan. O, di ba? So, congratulations syempre sa kanila. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, ay nako, ito, mainit na pinag-uusapan nga kahapon ang biro ni Miss Supranational Dindi Pajares kay Miss Supranational Tara Valencia. So, sinabi nga ni Dindi Pajares kahapon, nako, mahihirapan kang manalo, Tara, dito kay Ana Valencia. So, syempre, parang ang daming nag-react. Ano ba talaga ang susuportahan natin? Pilipinas o Germany, di ba? Pero, dahil nga syempre, alam naman natin na si Ana Valencia ay naging kandidata din noon sa Binibining Pilipinas at dalawang beses yan. At naging Miss Globe, second runner-up ng ating bansa. And then ngayon, ang nire-represent niya ngayon dito sa Supranational ay ang bansang Germany. Marami siyang pinagtaas ng kilay yesterday na parang, ano yan, taga-Germany ka tapos dyan ka nagpa-press con, o di ba? So, hindi tuloy nila maintindihan kung extension ba tayo ng Germany. Ako masasabi ko, dahil nga siguro yung team ni Ana Valencia ay nandiyan dyan sa Pilipinas, lahat ng mga tumutulong sa kanya, sa madaling salita, Team Philippines pa din. And then, ayun, German sash lang ang dala-dala niya doon. <laughs> Charot! Anyway, so sa madaling salita, friends, friends sila. Kaya naman sinabi ni Dindi Pajares, eto na, nagsalita na si Dindi, guys, let's stay chill. We're friends and it was just a little joke that we both understand. There's nothing personal about it. Magkumare kami. Okay, so let's not read into it too much. I know you all love and support our queen. Wishes the best of luck, both Miss Supra Queens. Big hug. Okay. So, sinabi ko kahapon sa vlogs ko na huwag niyo masyadong intindihin yung biro ni Dindi Pajares. Kasi nga, alam ko naman nagbibiro lang yan. Hindi magandang biro, pero alam mo yon, dapat masanay tayo kasi syempre, alam mo naman si Dindi Taklesa, tapos wala naman sa kanya yon. Pero kasi naiintindihan ko yung komento, lalo na yung mga tagahanga ni Tarah Valencia, syempre na-o-offend, di ba? But kung may tiwala tayo sa kandidata natin, ayun ang paniwalaan natin. Kumbaga, suportahan natin siya at magtiwala tayo sa kanya. Yes, alam natin yung kalibre ni Anna Valencia, eh, kahit naman sabihin ni Dindi Pajares na ano, eh kung nag-prepare naman ng bonggang-bongga si Tarah Valencia, maliligwak at maliligwak pa din, <laughs> di ba? So ako, nandoon lang ako sa part na don't take it seriously. Kumbaga parang, okay, go. So, laban lang Tara. Ganon! So, si Tarah Valencia nagsalita na rin at ganon din yung paliwanag niya na kumare niya nga itong mga to at naiintindihan niya. And sila-sila yung nagkakaintindihan dyan. Basta ang importante, buong Pilipinas nakasuporta kay Tarah Valencia no matter what happened. And then, lagi ko sinasabi sa inyo, magtiwala kayo doon sa kandidata natin kung ano ang ilalatag nila sa international pageant na sasalihan nila. And then, I think Tarah Valencia well prepared sa lahat ng aspeto na kailangan niyang i-present dito sa Miss Supranational. Ayun, so laban lang, kayang-kaya yan ni Tarah Valencia. And then kay Anna Valencia naman, wish all the best para sa compete niya bilang pambato ng Germany dito sa Miss Supranational ngayong taon na to. So, wag na tayong mag-away-away. <laughs> Kumbaga parang love, love, love na lang. And then, wag natin palakihin yung mga maliliit na bagay dahil hindi naman na importante. Ang importante dito ay alam natin kung ano ang kapasidad ng ating pambato at alam natin na lalaban si Tarah Valencia para sa corona ng Supranational. Kaya Pilipinas, laban lang. So, huwag nyo masyadong pag-iintindihin yung mga sinabi ni Dindi Pajares kasi si Dindi Pajares, ganyan talaga yan, maano siya, mataklesa at mabiro. Ganon! And then, syempre, para naman sa sumunod natin, chika. Eto nga, Mama Sam, ano daw ang masasabi natin kay Miss World Somalia sa kanyang head-to-head speech challenge. <laughs> Okay. So, well, nakakabighani yung kanyang ano, yung kanyang speech, yung kanyang story na talagang masasabi mo, ay nako, kung ikaw yung nakaranas nun, hindi mo alam <laughs> kung mabubuhay ka pa o hindi, di ba? So, naramdaman ko yung sakit sa kanyang speech, kung paano niya to ine-explain, talagang nakakalungkot. Pero hindi lang naman tong unang pagkakataon na narinig ko yung istorya na ganito. Dahil meron na rin akong narinig from Kenya na hindi ko alam kung sumali ba siya sa America's Next Top Model noon, and then may na-experience siyang ganito. So, sa part ng Africa, parang normal yata na ginagawa yan sa mga kababaihan.
Pero syempre nakakaloka kasi hindi naman yan normal sa atin, di ba? Kaya naiintindihan ko yung kanyang istorya at talagang basag ng puso. Doon naman sa nagsasabi na ko, kumuha na to ng simpatya kay Madam Julia. Siguro si Madam Julia, ramdam niya, kung tayo nga naramdaman natin, eh, di ba? Pero what if pa kaya si Madam Julia na nandoon, di ba? So ramdam niya yon. Kaya niya niyakap at sabi niya, ituloy mo lang yung kwento mo and then tingnan natin kay Somalia kung hanggang saan ang mararating dito sa laban niya sa Miss World. So ako naman, I think maganda yung naipahayag niya yan para at least, di ba, alam natin na ganito pala katindi ang pinagdadaanan nila doon sa bansa nila. Kaya laban lang yan, Somalia, kaya mo yan. Diyos ko, talagang nakakasakit sa puso yung kwento niya. At tingin ko naman ay maganda, maganda. Feeling ko papasok talaga to sa head-to-head challenge. So, yon. And good luck. And then, para naman sa sumunod natin, chika. So, eto nga, usap-usapan sa social media ngayon. Ang head-to-head challenge, syempre, na naganap sa Asia and Oceania. Syempre, isa na dyan sa mga inabangan, ang head-to-head challenge, syempre, from Thailand and Philippines. So, ano daw ang masasabi natin kay Thailand? Kay Thailand, katulad din ng kay Somalia, meron siyang experience na nakaka-inspire dahil beauty with the purpose. Alam niyo, kung tutuusin, mas mahirap ngayon pinagdaanan ni Somalia kasi talagang, ewan ko, ang sakit nung pinagdaanan niya. Pero yung kay Oppo naman, nakaka-inspired kasi parang beauty with the purpose siya na makikita mo na, ay, ito pala yung gusto niya talagang mangyari. Gusto niya talagang tumulong. And then, ayan, ginagamit niya ngayon yung platform ng Miss Universe. Kaya lang, sabi ko, napaisip ako, eh bakit kailangan pang manalo para lang sa mga ganitong eksena, di ba? Anyway, so kung ano man yung purpose dyan ni Oppo, dahil siguro mas gusto niyang makakuha ng malaking tulong sa buong mundo kung sakaling mananalo siya ng Miss World, and then ayun, para matulungan siya na maibigay doon sa advocacy niya. So yun yung nakikita kong dahilan. And then, dito naman kay Krishnah Gravidez, syempre ang masasabi ko kay Miss Philippines ay, kay Krishnah ay maganda. Ano naman to, inspiring. Oo, yung kanyang kwento na talagang realidad na nangyayari sa buhay-buhay natin. At walang imposible kung magsisikap ka na maitaguyod mo ang pamilya mo, ang sarili mo sa mabuting pamamaraan na alam mo, di ba? So sabi nga ganun, don't give up, kaya mo yan, o, di ba? So yan yung tema ng advocacy ni Krishnah. At Feeling ko ang ganda kasi nagpakatotoo siya ng bonggang-bongga. So, yan! And good luck sa kanila kung sino nga ba ang makakarating sa dulo ng competition. So, yan! And then, para naman sa sumunod na chika, eto nga, usap-usapan sa social media. Miss Universe organization is owned by men once again. Goodbye, Ann na nga ba to? Ayan nga, usap-usapan nga kasi meron ngang bagong may-ari ang Miss Universe at usap-usapan nga na nililigwak na daw tong si Khun Ann dito bilang owner ng Miss Universe. So ayan nga, sabi ng Mother Hello, ligwak na nga ba bilang CEO ng Miss Universe? May bagong CEO na. Oo, ayan nga, ang bagong CEO ng Miss Universe ay wala nang iba kundi si Ronald Day. Yes, si Ronald Day ay isa sa mga bago ngayong CEO dito. So, hindi ko alam kung ano ang sistemang mangyayari dito sa Miss Universe kasi parang lagi na lang nila binibenta. Eh, malay mo naman, binenta lang pala yung share ni ano, di ba? Hindi naman yung share ni Khun Ann ang ibinenta. Eh, malay mo, ang ibinenta yung share ni Raul, ganon. Hindi natin alam kasi hintayin muna natin yung announcement. Ang alam ko kasi, syempre si Khun Ann marami din pinagdadaanan eh. Marami siyang pinagdadaanan ngayon dito sa Thailand na problema. At siguro gusto niya muna ma-solve yun lahat. And then, siguro babalik siya in near future. <laughs> Ganon, kung sakali man. Pero hindi ako naniniwala na niligwak na siya dito. Kasi wala pa naman siya announcement. Siguro hintayin natin. Kasi feeling ko, kung ibebenta niya yung share niya, baka ibebenta doon kay Mr. Nawat or baka ibenta doon sa mas malaki pa. Oo. So ngayon, malinaw si Mr. Nawat hindi siya part ng pagiging owner ng Miss Universe. Management lang siya. Kumbaga, isa lang siya sa mga tutulong para sa production at ito ay bayad ng Miss Universe. Kumbaga, part siya ng organization ba? Ganon. And then, ang Miss Universe Thailand ay yun yung kay Mr. Nawat. Di ba? And then, yung kay Khun Ann, hindi ko alam kung ano ba ang nangyayari kasi wala pa. Nagulat na lang tayo kasi may bagong owner. So, hindi natin alam kung shinare ba niya yung 20% or shinare niya ni Raul yung kalahati ng kanya. So, hindi natin alam. Wala pa kasing proper na announcement. Just only, ano sa atin, inform us na parang magkakaroon ng bagong CEO na. Oo, di ba? So, may bagong CEO na. So, abangan natin yung mga details nila. For sure naman, hindi naman yan aalis si Khun Ann ng ganun-ganun lang, di ba? So, parang feeling ko hindi naman yan niligwak. <laughs> So, liligwakin pa lang. Charot! So, yan. So, Good luck! And then malaman natin near future kung ano nga ba ang bagong status ng Miss Universe Organization. Kung sino na nga ba ang mga CEO neto at ano na nga ba ang magiging papel dito ni Khun Ann at ni Raul at yung bagong pasok na si Ronald Day. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? Tingin ba ninyo niligwak na nga ba si Khun Ann bilang CEO ng Miss Universe? So, ano na kaya ang mangyayari sa kanila? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!